Siyempre, ito mga kabok, mayonnaise. Yan ang mga bok. Dahil birthday ni Bayaw ngayon, gagawa tayo ng kinilaw na special. Ito yung mga sangkap sa special na kinilaw. Ito yung favorite recipe ko na ginagawa eh. Yan. Ito, namimiss talaga ito ni Pareng Erwin eh. Pareng Erwin, shout out sa'yo. Yan. Yan yung mga recipe. Itlog na maalat, luya, sibuyas, maraming kalamansi, sili, mayonnaise. Yan. At saka siyempre, yung isda natin. Kakaliskisan pa natin yan. Tsaka ipipili natin yan. Yan. Yan yung recipe. Bok, gagawa tayo ng kinilaw recipe. Yung special ko talaga na pwede pang ulam, appetizer, o pangpulutan. Gagawa tayo ng special na kinilaw. Una, tatanggalan ko muna ng ano to, yung mga palikpik niya. Kasi baka tapos kakaliskisan natin ng mga kabok. Ito yung nahuli ko kaninang madaling araw. Eh, birthday kasi ngayon ng bayaw ko eh. Gagawa ako ng kinilaw. Kaliskisan muna natin. Meter sobra to. Eh, mamaya, medyo late na ako pupunta dun sa spot ulit. Mamimingwit kasi bukas wala naman pasok eh. Kaya ito. Eh, baka pang gawin nila pang pulutan to mamaya. Pag namingwit pala kami mga kabok, nilalagay namin to, binabalik namin sa tubig para mabubuhay. Pag umalis kami sa umaga, buhay pa rin siya bago namin papatayin. Minsan nakikita niyo sa video ko na iba, pinapatay namin, pinapatagos yung dugo. Kasi dito sa Japan, yung mga isda, sa atin, di ba, sa mga palengke minsan, nilagyan pa ng dugo yung isda para fresh. Pero dito naman sa Japan, talagang pinapatagos yung dugo para hindi siya daw magbabaho. Yung purpose nun. Dito namin, iipit namin yan dito sa hasang, patatagusin yung dugo. Tapos dito yan, nasaksakin namin yan dito sa may buto niya banda. Tapos dito naman sa buntot minsan, iniiwaan dito yan. Oh. Pero marami akong sinasabi. Yung gawa lang naman natin, kinilaw. Iba talaga pag fresh yung isda. Yung sarili mo mismong huli.
Okay. Ma! Ma! Piliin natin mga kabok. Di naman ako expert sa pagpili nito eh. Oh, may mga ano, yung laman, oh. Yun. Naman puting-puti yung laman yun mga kabok. Yun mga kabok, oh. Tignan mo yung sapay niya mga kabok, oh. Ang taba, oh. Oh. Ano? Oh.
Sahog natin bukas yun.
Oh. Yung ulo bukas, sasabawan namin yan. So, mga kabok, diba yung isda pag maglinis kayo may dugo. Ito wala na siyang dugo, oh. Kasi doon pa lang tinatanggal na. May dugo man siya pero hindi siya gano'ng karami. Ayan, yung laman niya. Hindi ako expert mga kabok magpili sa baliktaran ng isda. Pero yung purpose ko lang dito, kukunin ko lang yung laman. Okay lang yun masira. Yan. Yan. As yung ulo yan, kahit may laman-laman yan, pwede pa yun sabawan.
Ayan.
Yan na, Bok. Na ano na natin na, natanggal na natin na, napili na natin. Yan naman kabok. Siyempre tanggalan natin yan ng balat mamaya. Yan na sa mga kabok, oh, napili ko na siya. Oh. Yan. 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 Malaki siya no, pero konti lang yung ano niya. So, pang pulutan lang to at saka yung, siyempre tanggalan natin ng balat yan. Dapat pag magkilaw kayo, yung mga dugo-dugo, dapat tinatanggal niyo. Kasi yun ang nagpapalangsa, yung dugo. May mga kwan pa oh. Tapos, ganyan natin yan. Yan. Yan na yung balat niya mga kabok. Yan na siya oh, napili. Yan oh, di ba may mga dugo mga kabok? Tatanggalin ko yung mga kabok. Yung kunting dugo. Kasi yun yung nagpapalangsa sa isda. Yung dugo. Doing, Syra. Madaldal ako, madaldal ka rin dyan, Syra. Yan na, napili na natin mga kabok, no? Ayun, ugasan natin yan bago natin hiwain. Hugasan natin yan mga kabok ng tubig. Ayun. Bago natin chap-chapin. Yun muna yun. Kasi ibababad natin sa suka. Yan. Yan lang kaliit. Yan. Ganyan lang kaliit mga kabok. Yan.
Ito yung specialty ko na ano eh, na tawag nito, na kinilaw. Dalawang klase naman yung mga kinilaw, iba-iba naman yung tawag nito, yung ginagawang recipe. Iba may mga pipino, pero ito kasi may mayonnaise at saka itlog na maalat. Pero sa amin naman, sa Ilonggo, sa Negros o Bacolod, mga special na ano, nilagyan namin ng itlog na maalat at saka mayonnaise. Yan. Iba nga mayroon pa naman black beans, tapos may gata, iba-iba yung klase ng kinilaw. Pero pag native lang talaga, tawag nito, yung pipino, kalamansi, suka, ganyan lang siya. Pero ito, hindi, tawag nito. Pag malalaking isda kasi, ganyan ako magkilaw sa malalaking isda. Nalagyan ko pala ng kwan, ng itlog na maalat at saka kwan. Ayan.
Yan mga kabok. Balikan po namin kayo mamaya pag pagtitimplahan na yung mga ingredients.
Natimpla na, no? Ayun na mga kabok, natapos na natin mag-ano, no? Ngayon, ibababad siya natin, ugasan siya natin sa suka, no? So, hugasan natin suka. Lalagyan muna natin ng asin. Asin muna. Ayan. Basta mga kabok, tansyahan lang yan. Panghugas lang yan. Pangdagdag tanggal lang siya. Yan. Siyempre, ito yung suka mga kabok. Suka sa Japan. Yan. Ito yung suka sa Japan. Yan. Ayan. Hugasan ko lang yan. Mga ilang minuto lang. Yan. Tapos, yun. Magtitimpla na tayo. Magagaya tayo ng mga ingredients natin. Yan. Yun mga kabok. Pipigaan na natin yan mga kabok. Yun. Hugasan ko lang yan sa suka. Tapos pipigain natin konti. Ayun. Ayun na siya mga kabok, no? Pagbabad ko sa suka. Ayan. Ngayon, pipiga tayo ng konti, no? Mga kabok, oh, pinipiga ko lang. Yun. Naghugas naman ako ng kamay, no? Yun. Dito natin ulit lagay. Yun, titimpla na natin ito pagkatapos ng Ito na pala mga kabok. Yung ingredients natin mga kabok, no? Mayonnaise, luya, yan. Sibuyas, yan yung mga ingredients natin mga kabok. Tapos, itlog na maalat, yan mga kabok. Yan yung mga ingredients natin. Siyempre, di mawawala yan yung sili. Yan, yung sili. Tsaka, maraming kalamansi mga kabok. Yun. Ano, masarap maraming kalamansi. Yun. Ano yung ingredients natin? Yan yung ingredients natin mga kabok. So ngayon, ay mga kabok, magagayat muna tayo, no? Yun. Yung kalamansi, mas masarap din. Buti dito ngayon sa Japan, maraming kalamansi eh. Yan. Tapos yung mga sili na maanghang. Mag-ano ako ng luya, maliliit eh. Pinong-pino eh. Ito muna yung sili. Yan. Ginaganyan ko talaga yung sili eh. Mga kabok, idikdik ko yan. Para mas masarap maanghang. Pampagana sa kain yung maanghang. Dinudurog ko talaga yun para maanghang. Pero dito yung sili sa Japan, di masyado maanghang. Hindi ko yan. Yan. Lagay ko na dito mga kabok. Simulan ko na lagay dyan. Siyempre yung luya. Pinipino ko yung luya pag ako mag-kilaw. Masarap din <clears throat> pag maraming luya. Yan mga kabok. Kasunod ko ilalagay yan dito. Ihalo ko yan. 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 Ayun. Tapos, kasunod yan mga kabok. Kalamansi. Yun. Sunod natin yan yung kalamansi. Yun. Yan, maraming kalamansi yan. Yun. Mas masarap, maraming kalamansi. Yun. Yun. Lagay na natin dyan. Pigain natin. Hindi ko inahalo yung buto yan. Yun.
Ito na mga kabok, maglalagay tayo ng sibuyas. Mas masarap pag maraming sibuyas. Mas gusto ko sa kinilaw, maraming sibuyas. Kasi lalong gaganahan ka pag maraming sibuyas. Yun. Lalagay ako dyan, dalawang sibuyas. Pag ako nagkilaw, maraming sibuyas nilalagay ko. Ito dadalhin natin sa birthday ng bayaw ko. Halo natin mamaya dyan mga kabok. Panalo sa sibuyas mga kabok. Mas gusto ko yung pula na sibuyas eh. Pero kung ano lang yung may available sa bahay, yun ang ilalagay. Nagluluwa na ako ah. Yun. Yung sibuyas na. Haluin natin. Kabok. Ipit mo na. Ganun talaga yung mga kalat yan mamaya. Yan. Itong kinilaw mga kabok, hindi masyado masabaw ako magkilaw pag special. Kalamansi ako, nagtitira ako sa kalamansi. Hindi sa suka. Yung suka, kunti lang. Pang ano ko lang siya sa itlog na maalat. Tingnan nyo naman mga kabok, namumula. Oh. Daming sili. Lalo na sa inuman, mabilis maubos to gawing pulutan. Siyempre, yung pang last yan mga kabok. Yung mayonnaise. Pero lalasa naman kasi may mayonnaise, may itlog na maalat. Parang kunti yung itlog, ah. Dalawa lang nilagay ko ah. Sarap to pang appetizer.
Siyempre, ito mga kabok, mayonnaise. Ito na yung panglas mga kabok. Yung last ko na nilagay. Yun. Siyempre, tansyahin mo muna. Haluin. Yung iba mga kabok, nilagyan to ng black beans. Masarap to ilalagay ulit muna sa ref. Palamigin kunti. Pero dahil malamig na yung panahon, ayun, sa sabaw niya mga kabok, ganyan lang yung sabaw niya, kunti lang yun. Hindi katulad sa native na kinilaw, masabaw kunti. Pero kahit ako po magkilaw ako ng native, yung suka, tapos may pipino, isda, sibuyas, kalamansi. Yung iba naman, iba-iba kasi pag magluto ng kinilaw nito eh. Minsan iba may mga mani nilagay. Tapos may gata. Pero yung iba gata. Pero ako hindi ako mahilig sa gata kasi mahina ako pag sa gata na hindi naluluto eh. Nasisira yung tiyan ko. Haluin ko lang mga kabok, no? Ano, sobra na sa halo. Sarap, di ba? Sa mangga. Ay, ito yung, ano. Ito na yung mga kabok. Videoan mo na. Ito na yung finish na gawa natin mga kabok. Ito na. Yan nyo. Yun. Tapos picturean sana yun mamaya, no?
Sige na.
Dali lang. Picture.
Ayan na ang full process niya mga kabok.
Tanggalin natin yung kutsara. Yan. Ayan na mga kabok.
Ayan mga kabok. Finished product. Pindot mo.